Okay. Good evening guys. Kain tayo bago tayo pumasok sa trabaho. Dahil panggabi tayo hanggang one A M. So ayan, ang pagkain ko ay gulay, purong-purong alugbati. Pinakuluan ko lang siya. Sibuyas saka bawang, pampalasa lang. May daing ng pampalasa ito. Wala akong rice. Medyo malaki na yung ating tiyan, kaya babawas tayo ng rice. Wala talaga, sangali na lang. Hmm? Busog din ang mata ko, kakagising ko lang. Sarap matulog. Panggabi tayo eh. Ayan. Hmm. Kain tayo. Wala siyang kanin. Puro gulay. Fresh na fresh to. Kasi binenta to sa akin nung estudyante ko dyan sa baba. Kakakuha lang sa bakuran nila. Tapos kaka-deliver lang. Hmm. Huh? Hmm? Ito, walang kanin. Ito, sa isang sa nagpalasa. Yan. Hmm? Daing. Nandito nang galing yung pinakalasa niyang ano. Yan. Alat. Kaya tama dito. Tsaka dinamihan ko ng bawang sibuyas. Hmm? Binakulan ko sa sili, isang biyak lang. Lumasa agad yung anghang. Sarap nito. Yan. Hmm? Hmm. Oh.
Dahil guys, mag-isa ko lang. Wala namang kakain iba. Yan na. Ako lang din ang uubos niyan. Isang kainan lang to guys. Yan. Sa halagang twenty pesos na alugbati. Kaya maraming salamat sa estudyante kong nagbigay. Pero binayaran ko ng twenty. Sabi ko pang merienda niya. Kasi siyempre binibenta din to eh. Siguro sa palengke, mga ganun din. twenty-five to thirty, ganun. So sayang sabaw, masarap. Okay. Yan. Pag ah, nabubuhay kayo ng mag-isa sa buhay, yan. Medyo malayo sa asawa nyo, matututo kayong diskarte ng pang-ulam nyo, no? Hindi lang puro dilata. Actually, marami akong dilata rito. Yan. Um, processed foods. Kaya lang, masama naman sa ano yan, sa kalusugan, di ba? Silent killer, eh nga sa katawan natin. So, dito tayo. Kanina nga, breakfast ko, purong ampalaya din eh. Ginisa ko lang eh. Masarap din. Pero nagkanin ako ng kaunti. Ngayon, wala talagang kanin. Yan. Lumalakas na naman ang ulan ho, mga katropa. Hmm? Hmm? So. Hmm? <coughs> Ang dami kong daing. Bigay ni Missus Galing pa ng Masbate to. Hmm? Kaunti-unti lang. Susunduin niya na naman ako. Hanggang one A M ang pasok ko eh. Susunduin niya ako. So bukas, makikita nyo na naman ako doon sa farm, nagdadamo. Ah, okay na pala, nadamuhan na. O, i-sprayan na lang pala ng pampatayo ng ano. Tapos nakabili na din kami ng itatanim na kalabasa. After one week, magtatanim para matuyo yung mga damo. Last time, nagtanim ako doon ng mangga, tsaka yan, mga kamote, pangtalbos.
Hmm. Masarap sa bukid, namimiss ko na. Nakakatamad na gumala ng gumala, no? Yung dating buhay ko, gala, inom. Kung saan saan nakakarating pag weekend. Hmm. Kita niyo. Yan. Then, prepare na ako for work. Tapos, bago pumasok, ito ang hindi ko nakakalimutan gawin. Yung magkape. Kaya mamaya, magkakape tayo. Bye-bye! Okay. No rice tayo ngayong gabi. Pinakuluan ko lang sa bawang, sibuyas, vetsin, tsaka yan, yung isang daing na yan. Yan na magpapalasa dyan. So ito, alugbati. Yan. Unang kulo lang to. Mabilis lang to, guys. Actually, kumukulo na yan eh. Lalagay ko lang siya. Yung pagkain Ilocano, kaya lang walang bagoong. Yan. Malupit yan, guys. Uh, mahilig tayo sa gulay. Kailan natin yan. Isang kulo pa, okay na to. Kasi lumasa na kanina yung ano eh. Yo. Sarap to.